Ako, I give also the benefit of the doubt kay Korina Sanchez at saka kay Julius Babao.
Hmm. Abaw.
Probably they really have no intention to advertise a certain person.
Mm.
Kaya lang ang problema, I think, hindi ko lang kung masisigurado, kailan ba in-interview? Hindi naman daw campaign period, pero after the filing ba? Yan ang mga tanong eh, di ba?
Pwede.
Kung ako ang jorno, tatanong ko yon.
Hmm.
That's the point. Di tayo tumitigil. Parati tayong nag-uusisa.
Yes.
But I give the benefit of the doubt kay Korina, kay Julius.
Hmm.
Baka naman talagang wala silang ulterior motive.
Yes.
Pero yung sinabi naman ni Vico, yung 10 million.
Rhetorical question kasi siya.
Ah, yeah.
Ang pagkaka-phrase ni Mayor Vico doon, hindi ba naisip ng mga journo na ito na bakit kaya willing siya magbayad ng 10 million?
Hmm.
Parang ganun yung pagkaka-phrase niya eh. So parang hindi naman na sinasabi na binayaran tong mga journo na to ng 10 million, pero parang nagbigay siya ng figure para mapaisip yung mga tao.
Oo. Oo.
It's a rhetorical question.
Yeah.
He's not saying that, oh, may nagbayad ng 10 million. It's just to emphasize a point. I think we have to understand the context of what he said.
Yes.
Well, kinikriticize niya ang ibang journo, pero it is not made to make a statement of fact na 10 million nga ang nabigay. Diba?
And hindi naman siya nag-aakusa. Actually, when you read his statement, wala namang direct accusation.
Correct.
Tumanggap kayo or ito nagbayad sa inyo.
Oh.
Ang konteksto talaga ng post ni Mayor Vico is, bakit hindi napaisip yung mga journo nung nagpa-interview yung mga dating contractor na ngayon ay nagiging politiko? Yun ang pinakapunto niya na hindi ba question of ethics ito na kung merong gantong willing na magano, bakit hindi nagtitrigger yung sabi mo nga kanina din, yung hound dog instinct nila.
Hound dog instincts. Oo.
Yes, yes, yes.
Yun lang naman yung punto ni Mayor Vico na bakit kahit konti sana mapaisip ka kung bakit willing silang magbayad para sumikat. Eh ang gusto nilang karerang puntahan ay public service.
We should put everything in context.
Mhm.
We know that politics in the Philippines is dirty.
He's like reminding lang naman. Parang tinatapik niya lang yung mga journalists na, uy, bakit hindi nyo man lang naisip na tanungin ito?
Oo.
Or bakit kaya nag-o-offer ng ganito kalaking halaga just for an interview?
Ngayon, nakita rin natin yung sulat, sinabi, cyber libel.
Maaaring cyber libel. Para sa akin lang po ito, hindi pasok sa mga elemento ng libelo.
And when you talk about libel, you have to take into consideration the people who are addressed. Are they ordinary people or are they figure?
Public figures.
Which includes celebrities, people who are known.
Celebrity.
Ito yung GR number 157643.
Yeah.
Dito dinefine ng Supreme Court kung sino ba yung public figure.
Fermin versus People of the Philippines.
Landmark case to.
Oh, pasok ang media people, entertainment business, personalities.
Yes. Oo. Ibig sabihin nito, who are public figures?
Public.
Hindi lang sila basta yung mga politiko.
Ano to sila?
Or mga artista.
Oh.
Media people rin sila, artista, etc.
Mhm.
But nevertheless, they also have their individuality. They can also be maligned.
Yes.
Kung nag-aakusa sila sa mga taong nagmalign sa kanila, the level of evidence is higher. Because nga may persona sila. May persona silang pinapakita sa madla. So therefore, kung mag-aakusa sila ng tao na nagmamalign sa reputation nila, dapat they have to prove what we call actual malice, which is a Reckless.
Oh. Actual malice. Disregard for the truth or that the said person knows na kung ano yung sinabi niya or sinulat niya ay false talaga.
Oh, yes. Totally false.
So sa kasong ito, pasok ang news personalities or journalists.
So, wala naman yata siyang pinangalanan sa post niya eh.
Pinangalanan. Pero to be clear lang po, kapag libel kasi, isang elemento nito yung identification. Dapat malaman ng isang third person na yung tao na pinapatungkulan mo ay siya talaga. Bel.
So kahit wala siyang pangalan as long as clearly identifiable.
Yeah.
Yes.
Ah.
Na makikilala siya ng ibang tao na, si ano yung pinapatungkulan niya kahit hindi naman sinabi yung name or full name.
So bawal pala yung mga parinig itong si ano na ganito yung kulay ng ano na naka-t-shirt noong Tuesday.
<laughs> Yung mga blind item, ayan, mag-ingat-ingat kayo dyan.
Oo. Ah.
Pasok pa rin po yan sa libel or
Bawal pala yung ganyan, ah.
Correct.
cyber libel. So, natin.
Ibig sabihin pala na kahit hindi mo pangalanan as long as na-identify, pasok sa libel.
Yeah.